Depende sa'yo yan mga kapips, mga pips, kung paano mo siya imbestigahan, paano ka mag-imbestiga dyan sa ka-L D R mo para mahuli mo siya. Yo, what's up mga pips? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So, for today's vlog mga pips is, kakaiba na naman to. Medyo masakit tong vlog na to. <laughs> Pero kung mata matamaan kayo dito ha, hindi ko nakasalanan yon. Bato-bato sa langit, ang tamaan, guilty. Charot lang. <laughs> So for today's vlog is mga signs na may nililihim sa'yo yung ka-L D R mo. So, check it out!
A few moments later.
So sa number one na sign na may nililihim sa'yo yung ka-L D R mo is biglang nagbago yung pakikitungo mo, pakikitungo niya sa'yo. So, expect mo na yan. <laughs> Ayun mga pips ha, yung mga sinasabi ko dito mga pips ha, I'm not an expert, I'm not an expert advisor. I'm just sharing my opinion. Kasi nga, na-experience ko to dati yung mga to ha. Number one is bigla, biglang nagbago yung pakikitungo niya sa'yo mga pips. So, biglang nagbago yung pakikitungo niya sa'yo, it's either meron siyang na-discover sa'yo or meron siyang nakilalang iba. Na, nasa dalawa lang yan mga, na, mga pips. Dalawa lang yung magiging rason kung bakit biglang nagbago yung pakikitungo niya sa'yo. Kaya kung ako sa'yo, tanungin mo siya, kung bigla siya nagbago after like, like uh, six months ng pag-chat yung dalawa, kung bigla siyang nagbago, mas mabuti na tanungin mo siya, tanungin mo siya ng diretso mga pips. Kesa naman mag-expect, mag-expect ka na baka bumalik pa sa dati yung pag-chat yung dalawa, mas mabuti mo na tanungin mo siya ng mas maaga para maaga ka ding makamove on. Ouch! Shakit. Charot. Number two. Number two is nagiging defensive na siya at umiiwas na siya ngayon sa mga tinatanong mo. So kung dati is super loyal <laughs> or super, super, super yung <laughs> update niya sa'yo mga pips. Ngayon is biglang, biglang nagbago, biglang, bigla siya naging defensive. Tinanong mo lang siya, tinanong mo lang siya kung saan siya galing, kung tinanong mo lang bakit hindi siya nakapag-reply agad. Grabe, yun lang yung tanong mo, pero para siyang nawala ng isang milyon mga pips. So, isang sign yan na may nililihim sa'yo yung ka-L D R mo. Let's proceed na sa number three. Pina-private na niya ngayon yung mga post niya. So, kung dati, pinagkakaran, ano ba tawag doon? Pinagkakalandakan? Ano ba doon? Kung, kung dati, very proud siya na i-post yung picture mo, yung mga videos niyo, yung mga video call yung dalawa sa social media. Baga, proud na proud siya na i-post yun dati, mga pips, ha, sa wall niya, sa feed niya, or sa social media pa yan. But ngayon, pinrivate na niya, mga pips. Pinrivate lahat ng mga post niya. Nako, kabahan ka na. Real talk, mga pips.
Biglang nagbago, biglang naging private yung mga post niya kasi takot na siya ngayon na baka may ma-discover ka. Kaya mga pips, mas mabuti na maniwala kayo sa instinct ng mga babae. <laughs> Nating mga babae, kasi yung instinct natin, siya, siya din talaga yung mga, yung tumutulong sa atin na mahuli yung mga mga babaero <laughs> nating mga jowa, mga kachat, mga ka-L D R. Maniwala kayo sa instinct niyo mga pips kung ano, wag, wag din naman dumating sa point na grabe yung pag-overthink mo. <laughs> Kasi nakita mo tong video ko, kumbaga guide lang to mga pips ha. Depende pa din yan sa'yo kung ano yung gagawin mo. <laughs> So let's proceed na sa number four. Paiba-iba naman ngayon yung kwento niya. Hindi na nagtutugma yung kwento niya sa'yo mga pips. Kumbaga sinabi niya sa'yo dati na, no, I mean dati, sinabi niya sa'yo na hindi siya makakapag-chat sa'yo kasi nga a-attend siya ng party sa friend niya. But biglang, kumbaga biglang nagkamali. <laughs> Uma, biglang nagkamali, hindi pala umattend ng party sa friend niya, bigla palang pumunta sa bar. <laughs> Yun yung mga nangyayari talaga mga pips. So, ayun. Kung biglang paiba-iba yung, yung kwento niya sa'yo, biglang hindi na nagtutugma, naku, kabahan ka na. Mag-imbestiga ka na mga pips. Let's proceed na sa number five. So, sa number five naman na, mga pips, sa last na tayo, kumbaga, paiba-iba na ngayon yung mood swing niya. Para siyang may regla mga <laughs> pips. Parang mas malala pa siya sa babae. Paiba-iba na ngayon yung mood swing niya. Kumbaga, kung may tinanong ka lang na isang bagay, grabe na, grabe yung, yung reaction niya mga pips ha. Isang sign niya na may nililihim siya sa'yo. Kapag napansin mo tong limang bagay na to sa ka-L D R mo, it doesn't mean mga pips ha na tama yung hinala ko, <laughs> tama yung binigay ko. Depende sa'yo yan mga kapips, mga pips kung paano mo siya imbestigahan, paano ka mag-imbestiga dyan sa ka-L D R mo para mahuli mo siya na may nililihim siyang iba. But, like what I've said always, na dapat huwag kayong magtiwala ng hundred percent sa mga nakaka-chat nyo online. Magtiwala ka lang kung talagang pinrasis na ng kachat mo yung visa mo para pumunta ka doon sa country niya. Kasi hindi naman pwede na i-process niya yung visa na groupings kayo. Walang ganun mga pips kasi mahuhuli yan sa embassy. So that's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I'm now signing off.